Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, libo-libong miyembro ng Iglesia ni Cristo nakiisa sa National Rally for Peace. Residential area sa Bacoor, Cavite, tinupok ng apoy. Taas presyo sa produktong petrolyo ipatutupad bukas January 14.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umabot na sa higit 700,000 ang bilang ng mga nakiisa sa National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand sa Maynila as of 9 a.m. ngayong araw, ayon sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office. Madaling araw pa lang, ilang mga miyembro ng INC na ang nagkampo sa venue, habang ang ilan ay nagmula pa sa mga kalapit na probinsya. Bitbit ng mga dumalo ang ilang karatula na humihiling ng kapayapaan at pagbibigay prioridad sa ilang mahahalagang isyu ng lipunan. Binuo ang pagtitipon bilang pakikiisa ng mga miyembro sa pagpapahayag ng suporta ng INC sa hindi pagpabor ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte na parehong inendorso ng INC noong 2022 elections. Samantala, umaasa ang palasyo na sa pamamagitan ng rally, mabibigyang linaw ang mga kinakaharap ng isyu ng bansa sa kasalukuyan. Tinupok ng apoy ang isang residential area sa Bacoor, Cavite kaninang umaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP, nagsimula ang sunog bago mag alas 5 ng umaga sa kataasan sa barangay Zapote 1 na itinaas pa sa ikatlong alarma pasado alas 6. Naideklara itong fire out 7:04 ng umaga. Naging pahirapan sa mga bumbero ang pag-apula ng apoy dahil sa masikip na daan, kaya kinailangan pang umakyat sa bubong ng kalapit na establishmento. Hindi pa tukoy ang dami ng apektadong residente habang inaalam pa ang sanhi ng trahedya. Bad news para sa mga motorista, panibagong taas presyo sa produktong petrolyo ang ipatutupad bukas January 40. Base sa magkakahiwalay na anunsyo ng oil companies, magtataas ng 90 centavos ang presyo ng kada litro ng diesel. 80 centavos naman ang madaragdag sa presyo ng kada litro ng gasolina, habang parehong 80 centavos per liter ang itataas ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo simula bukas alas 6 ng umaga. Paliwanag ng Department of Energy, malaking salik sa taas presyo ang pagbawas ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC at produksyon ng Russia noong nakaraang Disyembre. Para sa Kidlat News Update, Renzo Linon nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.